I- I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo. At dito naman ang side ng person mo. So, ayusin ko lang sandali. Kasi gagawin ko tong thumbnail, pero kung gusto nyo, skip nyo na tong part na to. O pabilisin nyo na lang yung play, playback speed. Nandyan lang naman yun sa settings ng YouTube. O pwede na to. So, current situation sa side mo. Um, <sighs> hindi ko maayos eh. Yan mo na. The Empress. Sa gitna. Six of Cups. Dito. Pero baliktad. Ace of Wands, baliktad. Eight of Cups, baliktad. Two of Cups, upright. Nine of Swords, baliktad or reversed. Hmm. Anong nangyari sa situation dito? Na-stuck sa past. Yung feminine energy, na-reject. Dagdagan natin to.
Na-reject daw yung offering ng peace. Um, either siya yung nang-reject ng reconciliation o siya yung ni-reject. Pero break na siguro kayo. At kahit break na kayo, may someone dito na parang di makamove on. Sabi dito, unrealistic. Inability to let go or forgive. Anong nangyari sa mga to? So, iniisip ko anong nangyari sa inyo, anong cause ng breakup. Imbalance. May ano tayo? Ay, the Lovers pala to. Baliktad. Actually, akala ko nga ano, Justice. Kasi nakabaliktad eh. Nakita ko imbalance, disharmony. Eh, Lovers pala to. So, nag-away daw kayo. Di kayo magkasundo. Um, pwedeng ang cause, Six of Wands. Kasi flirtation din to eh. O kung di flirtation, so sabihin natin may selos na nangyari. Eh, yun nga. Hmm, pwedeng work. Hindi naman sa work. Walang time. Tingnan pa nga natin isa pa. Knight of Pentacles. Eh, yun nga. More like, walang time. Masyadong workaholic yung isa. Laging walang time. Pwede, pwede ba yun? Sabagay. Mangyayari lang yan kung di ka naman mahalaga. Kung di ka priority. Di laging walang time sa'yo, di ba?
Kasi kung mahal ka niyan, gagawa't gagawa yan ng time. Makausap ka kahit busy. Eh, pero ganun dito sa kwento na to. May tao na laging busy. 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 Paano ang basa doon? Busy. Yung pala basa doon. May someone na, la- na laging busy. Laging walang time. Laging nasa work. Masyadong workaholic. So, ayan. Nag-away sila dahil doon. Walang time, walang care. O who knows? Baka masyadong barat. Hmm. Ngayon, dito sa person mo. Dito. Hmm. Kumusta siya? Break na pala kayo. Oh! May bago na pala siya, oh. Kasi yung Four of Cups natin, bumaliktad. Pag Four of Cups ay upright, walang interest kahit kanino. O pwede sa'yo o kahit kanino. Eh ngayon, bumaliktad na siya, di may interest na siya <laughs> sa someone. More like, may nagugustuhan na siya. Baka nga may karelasyon na to dahil na-partneran ng Two of Cups. Oh. Sabi, unified love, partnership, eh, meron na yan. New option plus partnership, eh, in a relationship na siya sa iba. Whether alam mo to o hindi. Pero ano tong Nine of Wands? Bumaliktad. Well, may struggle daw. Paranoid. Pagod na. <laughs> Anyari? Baka di sila magkasundo. Di sila magkasundo emotionally. May someone na emotional immature. Emotionally immature. Tama ba yun?
Yung pinag-aawayan, walang care. Eh sa bagay, sa'yo nga rin walang care. Sa, doon din sa bago, wala rin care. Baka gano'n na talaga yung person mo. Likas na walang care. O walang emosyon. Walang lambing sa katawan. O M G. So, parang ang dating, yung pinag-awayan nyo, gano'n din yung nangyayari dito sa kanila. Na parang nainis yung ah, the person kasi walang care, walang romance. Walang lambing sa katawan yung person mo. O M G. So, mukhang problema talaga to sa part ng lalaki. Eh, sino ba bida dito? Lalaki ba, babae? Pero wala tayong gender eh. Basta dito side mo, whether, kung an-, whether babae ka man o lalaki. Dito side mo, at dito side ng person mo. Pero again, mukhang in a relationship na siya sa iba. At yung cause ng breakup nyo ay ganun din yung pinag-aawayan nila ngayon. Barat din siya dito. Mm-hmm. Um, ay, susunod. Ito na lang. O general advice o message para sa iyo. O emotional healing. So sabi, emotional healing. As, as your heart heals of old emotional pain, you receive new blessings and love. So mag-heal ka na daw para dumating na yung blessing at new love sa buhay mo. Sa bagay, in a relationship naman na siya sa iba. So, ano pang reason bakit di pa mag-move on? Express your individuality. Allow your true self to shine because you're awesome. Awesome, awesome. <laughs> Nalilito ako sa pronunciation. Hmm. Magpakatotoo ka lang sa sarili mo. Gawin mo lang kung ano gusto mo. Huwag mo isipin ng sasabihin ng iba. Susundin mo lang kung anong gusto mong gawin. Sundin mo ang puso mo. Ano to, spring.
Spring. Your desires fully manifest as the flowers begin to bloom. So may mangyayari sa spring season. Kailan ba itong spring season? Hanapin ko sa internet. Alam ko March to June to eh. Wait lang. Tingnan ko sa internet. Oo nga, March to June. March twenty to June twenty twenty-one. Eh, para sure, baka kasi may iba pa yung date na yan. Eh, March to June. May mangyayari daw na ikasasaya mo. So, parang may wish ka na maaari mong ma-manifest dito sa spring season. Anyways, anong clue sa reading na to? Bibigay ako ng anim na clue. Pero wag masyadong mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. Ang clue natin pwedeng tumama sa iyo, sa person mo at sa other person. So, ano to? Taurus. Sagittarius. Libra. Ano to? Pisces. Virgo. Libra ulit. So, ulitin ko. Taurus, Sagittarius, Libra, Pisces, Virgo, Libra ulit. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.